One, two, three.
Hello! Good day mga mare! Good day mga pare! For today's video nga pala, maaga kaming nagising dahil nga mag-aasikaso kami dahil birthday ni Sabian. So ayan mga Mars, aga kaming gigising para magluto ng spaghetti noodles. Spaghetti noodles lang mga mare, yun lang ang kayang lutuin ng inyong Mars kasi si mama naman ang magluluto ng ibang putahe at yung iba naman ay in-order lamang. So ayan mga Mars, hinatid na una yung iba at kami ay naiwan. Sila Ate Banji yung nauna, tsaka yung mga bata kami at tsaka yung birthday boy ay nauna, naiwan. So habang nasa bahay ay nag-TikTok muna kami, banding-banding magtita. So ayan, di ba? O, ang saya-saya. So pagkatapos nga ni ate maligo at tsaka magbihis ay papunta na rin kami. Dumaan muna kami dito sa inorderan niya ng lasagna. So ayan, pero hindi ako natikman yung lasagna. Kung ano ba yung lasagna. Basta nakita ko yung parang kanin na may mga sahog-sahog. <laughs> So ito na nga mga mare, nandito na nga kami sa Lovely Resort. Diyan lang muna ako sa labas at nagbabantay ako ng mga dala. Sila na lang yung naghahakot, o, di ba? Pero nakapaghakot din naman ako mga Mars. Baka sabihin nyo naman, bakit hindi ako tumulong? No, tumulong din naman ako mga Mars. Siyempre, nung ako na yung naghakot, hindi na ako nakuha ng video. Kasi nga wala pa akong videographer. O, baka gusto mo namang mag-apply bilang videographer ko. O. Pero pasensya ka muna, wala munang bayad kasi wala pa tayong sahod. <laughs> So ito na nga mga Mars, papasok na tayo dito sa resort. Pumasok ng inyong mare. Bago pumasok ay mayroon palang paglalagbok. O may maglalagbok ang person. Baka daw mawala ay mawala. Hindi, para mabilang kung ilang tao yung nakapasok kasi 100 packs yung binayaran ni ate. So parang hindi naman kami umabot ng 100 packs. So ayan na nga, nakitang-kita nyo ng batang maliit dahil alas 8 pa sila pumunta dito sa resort. Unang-una sila. Ayan, una nang nakababad sa swimming pool. O, di ba? Ang ganda ng place pero ang ganda din ng presyo. So ayan na nga, nandito na nga ang birthday boy tsaka si mami niya galing sa church. So uumpisa na natin, kakantahan siya ng happy happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy seventh birthday, Savior October. Did you make a wish before you blow the candle? Make a wish before you blow the candle. Make a wish before you blow the candle.
Happy birthday!